Si Tabak Farmer po ito mga idol. At uh, ipakita ko sa inyo yung kinukultivate kong uh, puno ng sitaw para malagyan ng pataba. Yan. Yan doon. Ah, kulang pa itong tusok ng balag. Kaya tayo po ay mangunguha kasi ayan na po siya. Uh, umaakyat na yung talbos. Yan. <clears throat> Ah, katunayan nga po, isang gabi pa lang itong balag. Ah, yan. Nakaakyat na kaagad yung sitaw. Effective. Yan. Bali, tatalian ko pa yan ng straw. Gaya nito. Para pag makapal na yung dahon, hindi siya bibigay. Yan. Gaya naman ito. Yan. Ang kailangan lang kasi dito, hindi ka nagagastos. Uh, resourceful. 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 Sources. Yan. Ganap lang ng mga sources at yan, pwede nang ano. Oh, bayabas. Pwede nang gamitin mga idol. Meron pa konti itong dinadamo ko. Yan. Ito na lang uh, kunti na yan. May hapon. Baka matapos na. Tayong bunga ng bayabas. Hmm. Ma maniba na. Hmm?
Ito, malalaki. Hmm. <clears throat> Shout out kay Boy Sardinas, idol. Kay Mami Sharma, Mami, Sha- Mami Sharma Marquez. Yan. Ito Mami, ah, nagta nagtatanim na naman. At uh, sana wala nang sunod na bagyo. <laughs> Yan. At uh, ito yung aking uh, sinunod na tanim pagkalipas ng bagyo. Yan. Bago magbagyo. Nabagyo pa nga ito eh. Bago magbagyo. Naitanim na ito at uh, tama-tama noon na nakasibol na rin siya. At uh, ito, ito yung kanyang uh, naging resulta. Yan. Okay, hanggang dito lang ating vlog. Tabak Farmer, bye.